Di ka sa kayo.
Oh, mao na among salakyan ni
Ngungot. Ge, tras. Ge. Ge. Up. Up. Ayo, ayo. Patayo. Patras yo, patras. Baking kayo, baking. Up. Ayo, ayo. Di kaya yo. <laughs> Ha? Dire kagi yo.
Daot bay, daot.
Oh. Sakay ta lubot. Idot sa lubot. Ah, pagkalisod ah.
Kay kay kara kara kara. Tol, sakay diri tol.
Ah, luboton na to, luboton.
Sana all.
Ay! Oh no! Up! Ayo, ayo. Ayo, ayo. Di kaya yo. Atras yo. Di kaya yo. Oh no! Hey! Tatok lang yan. Okay. Ah. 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 Ah.
Ari pa siya agyo. Kaniho.
Okay. Pana diri oh. Kilid yo, pangilid.
Wala ako sa may palas oh. Wala di gapon na kay sa ikutan na natin.
Yeah.
Ha?
Ha?
Oh. Ha?
Ah, panan diri oh.
Dari man na agi bro ang pick up.
Di pa kaya. Danglog.
Dagan kay ulan. <laughs> Akasaka oy. Way pisik. <laughs> Kabulingit ay.
Yeah, boy.
Kat ng mga unggoy, dala sila balde kay para di makuan, di mabunog ang lansones. Di may butang sa balde para dili mga hulog kay kung mahulog mabunog, di pwede mabunog ang lansones. Ngani ang style pag nagkuan, harvest og lansones, di nga punuan duha ka tawo. Uh, duha ka balde ila dala. Daghan kay bunga, daghan pay punuan, no? Daghan bunga. Dapat ah. Ah. Dapat ah. Madalang pisi, nagagkuan na jiboy dito. <laughs> Allah. Hulog.
Ito din mo gamit dai.
<laughs>
Oh. Didala din sa bote. Sayang nga to oy.
Harvest ba ni? Sa manaming? Teka na hulog oy. Si Anga.
Sayang nga to oy. Kilom to.
Ito pilang kilo? Cinta? Ah, charge. <laughs> Charge ni mga boy ah, cinta kilo. Timbang mo na ron. Oh no! <laughs> Oy, kay mabilin sweldo ron. Ay, so da mga harvest og lansones oy, mga hulog man ang uban og kuan, matandog. Oo.
Ah.
Sa pungpong duha kilo oh.
Ito tayo ka ano sa gunting kay tumpo ako sa ka. Pila kong gunting mo gamit, hulat po ko piti. Pag duso hulog man rekta. Sundang di eh. Yawa laya.
O mga nagtilboy.
Ano, pang na. Ano na imong harvest, guys?
Harvest ta bisag ulan-ulan, bisag bagyo. Eh kumpiyansa boy ha, kay na. Kiring ra kay pitoy kinabuhi. Agay! Hulog na pod. <laughs> Oh mga guys, kay na na pod mga guys. Hulog na pod sila balde. Tig ko na may ani, tigdawat. Tibo ay tanan.
Alang lagi na dihang sak ani ko ano?
Ah, oh. Sa kabalde mga ten kilos. Ito na yung dalhon sa taas kay ato itapok. Sa dili makuan. Di mo lagom. Itong ikatag diri sa taas. Itibo diri sa taas ba kay para isahan ra ka karton. Ang boss oh, nagsuri-suri siyang manukan oh. Yang pangsabong oh. Kini, pwede pwede pangsabong.
Huwag mong subukan.
Pantare po ni si Yoyo.
Masisira ang buhay mo.
Napay pero hinikta no kaya guwang na na ba? Amo mahinarbis oh. Daghan-daghan na nimo hinarbis oy.
Ilo-ilo ng lubot ba man lami.
Ano yun? Managkilawan ta kang naglaya gani.
Tilaway ko yo. Ay, hulugan mo ni kuan. Bukol tanang kuan ha, laya ha. Impas kita. Sudla na po naron og kuan. Bunga. Sudla na ng mga hinog. Sa mga suki na mo diha. Natulad lang mo kay mahuman nig harvest amo ning i-deliver diha sa inyo. Sa mga gusto mo palit sa mua, pwede ra mo message sa mo ang page. Shout out sa mga taga Cebu diha. Kay dalhon na mo ig Cebu. Kaya mga harvest ami kay para makadaghan mi anig kuan, kuha. Daghan mi harvest rong adlaw.